Hindi tayo magpapasupil at magpapaapi. Yan ang giniit ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa mga nagbabanta sa ating soberanya na nagdudulot ng pasakit sa mga Pilipino. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Tinapak-tapakan at pinagpupunit ang mga effigy na ito ni Chinese President Xi Jinping sa harap mismo ng Chinese Embassy sa Makati City. Habang ang Atin Ito Coalition, nagkabit pa ng watawat ng Pilipinas sa kani-kanilang motor at bumusina habang dumaraan sa tapat ng embahada. Kahit mainit ang panahon, hindi nagpatinag sa pagprotesta ang mga rallyista ngayong araw ng kagitingan. Kinundena nila ang paulit-ulit na panghaharas ng China sa mga mangingisda at sundalong Pilipino sa West Philippine Sea.
Our message is addressed to the Chinese government to move out of the West Philippine Sea, dismantle its illegal structures in the West Philippine Sea, recognize the two thousand sixteen arbitral ruling, and stop the harassment of Filipino fisher folk.
Kasabay ng rally na yan, nagpasaring naman si Pangulong Bongbong Marcos sa mga pasakit sa mga Pilipino dahil sa pagbabanta sa ating soberanya.
Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa.
At gaya ng mga magigiting nating bayaning sundalo, ipagtatanggol natin ang Pilipinas.
Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran.
Hindi direktang tinukoy ng Pangulo ang gusot sa West Philippine Sea, pero kamakailan lang, tatlong Philippine Navy personnel ang sugatan dahil sa pambobomba ng tubig ng China sa Ayungin Shoal. Dito niya kinilala ang kontribusyon ng mga sundalo sa pagbabantay ng ating teritoryo. Bilang suporta sa mga sundalo, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of National Defense na ayusin ang imbentaryo ng mga kagamitan ng A F P para malaman kung ano-ano ang kailangang idagdag dito. Ang dinaluhang event ni P B B M para sa paggunita sa Araw ng Kagitingan sa Mount Samat sa Bataan, tila patikim sa Trilateral Summit ng Pilipinas, Amerika at Japan sa Washington D C sa Huwebes. Hindi naman dumalo sa programa si Vice President Sara Duterte, pero sa isang online message, hinimok din niya ang publiko na tularan ang pinakitang kabayanihan ng mga veteranong sundalo noong digmaan.
Para sa kalayaan na ating tinatamasa ngayon. Sila ay natatanging halimbawa ng tapang at pagmamahal sa bayan. Ang kanilang hangarin na ipagtanggol ang dangal at integridad ng ating bansa sa panahon ng digmaan ay inspirasyon na dapat nating tularan at alagaan.
Sa kabila nito, tinawag namang traidor ng grupong Akbayan ang pagiging tikom daw ni V P Sara sa isyu ng agawan ng teritoryo. Kahapon tinanong ulit siya tungkol dito pero no comment pa rin daw siya sa issue. Banat tuloy ni Akbayan President Rafaela David, pinakita lang nito na walang pagmamahal sa bayan si Duterte. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.